What's up, man? Ohayo gozaimasu. Sobrang lamig dito sa Japan. Yeah. Kala niyo lang porke walang snow eh, hindi malamig. So, nakikita niyo yan. Yelo na. Ito, papakita ko. Yelo yan, oh. Hirap eh. Sobrang lamig, nagyelo. Anak ng tokwa. Para kami nasa freezer. Ah! <laughs> Ngek, ngek. Ito pa, oh. Nagyeyelo. <laughs> Pwede na rin manigarilyo. Diya. Eto. Maglalaba muna ako. Laba. Yelo, yelo! Babasagin ko yung yelo!